Mag-update lang ako mga kababoy dito sa aking uh, buntis na inahin. Ika one hundred eighteen days na na nga niya sa ngayon at hanggang sa ngayon po ay hindi pa po siya nanganak. At yung mga sign po ng baboy ay hindi pa rin po na lumalabas sa kanya. Uh, yung isa na doon yung magkakaskasa na siya sa sahig at sa dingding. At pati yung pagpipisilin natin yung gatas niya ay uh, sisirit talaga yung gatas niya sa dede niya. Pero ngayon, itry po natin uh, ano, hawakan po yung uh, didi niya kung uh, malakas na ba yung uh, labas ng gatas. Kasi isa po yun sa uh, pinaka-sign na malapit na talagang manak, manak, manganak yung ating inahin. Ayan, kung titingnan nyo po ay uh, parang hindi pa po ganon kalakas yung uh, gatas niya. Pero sa ngayon ay meron na po talagang uh, lumalabas pag pinipisil siya. Uh, ito po yung tinatawag na colostrum. Malapot po yan siya na gatas at ito po yung kailangang mapadidi natin pag uh, labas ng mga uh, biik. Uh, so yung one hundred eighteen days niya sa ngayon ay uh, balak ko na sana siyang pa-injikan ng Lutalyse. Uh, yung Lutalyse po ay nagpapa, na, nakakatulong po sa ating uh, buntis na baboy sa hindi po mag-labor. Parang i-induce po natin yung ating inahin para matulungan po natin siya na uh, mag-labor at manganak na. So yun po yung ginawa ko dito sa aking inahin nung nakaraan niyang pagbubuntis. one hundred eighteen days po, kasi hindi din po siya nag-labor nung time na yon, ay pinainjikan ko siya sa technician. Uh, after twenty-four hours, one hundred nineteen, uh, doon na po siya nanganak. Kaya sa ngayon ay inantay ko pa yung uh, reply ng ating technician kasi hindi pa po siya naka-reply, kasi balak ko na sana tong pa uh, injikan para wala na po akong uh, ano, hindi na po tayo mag-aantay sa wala. Baka kasi ano, uh, late na ba, uh, di natin masalba yung dapat nating isalba, kaya gusto ko na siyang pa-injikan. Uh, yung kung na, kung nag, uh, nagpapakita lang sana siya ng sign talaga, yung katulad yung magkakaskas siya sa sahig at yung uh, sa dingding, ay uh, parang kampante lang sana ako. Kaso one hundred eighteen days na kasi mga kababoy. Kaya ano, talagang nagwo-worry na po ako sa aking inahin. Pero sa ngayon ay uh, parang hindi naman po siya mapakali. Ayan. Tapos nagdumi na po siya kanina na kahapon nga, limang beses siya nagdumi kahapon umaga, sa umaga. Tapos kanina, kasi pakunti na lang yung pinakain ko to sa kanya, nasa two hundred grams lang. At least uh, nakakain pa rin siya ng konti. Uh, nagdumi na siya ng ano, yung bilog-bilog kaya ng umaga. Pero yung pinaka-sign talaga yung hinantay ko, yung talagang uh, mag-labor siya, yung magkakaskas sana sa sahig. Pero hindi pa nga po. Hindi pa nga po yun nangyayari. So, yan, nakaka-worry lang po, one hundred eighteen days na kasi at hindi pa po siya nanganak. So, uh, i-update ko lang po kayo mga kababoy kung ano na po yung uh, mangyayari sa ating inahin. Uh, bukas, sana po ay manganak na siya. Happy farming po sa lahat.